Okay, so hello guys, good morning, maayong buntag Pilipinas. Muli nagbabalik po si Boss Thor para po dito sa ating Swertres Lotto Tips and Guide. Ayan, so inuulit ko po mga boss, disclaimer lang po sa ating mga viewers at lalong-lalo na po yung ating uh, viewers na ngayon lang po mag-tune in, ngayon lang po na nakakapanood, no, ng ating uh, video o kahit anong video or live man yan. So itong ating mga numero is mga probables ha. Alam naman po natin kung ano ibig sabihin ng probables, no? Mga potential lang po ito mga boss ha. So wala tayong sure win dito. Okay. So ito po nga pala boss, no? Ah, ito po ang ating YouTube channel ha. Ano, si Boss Thor. So lahi ang atong name sa atong Facebook page. Mamaya papakita ko po sa inyo mga boss. Okay, so bago pong lahat mga boss, ipakita ko muna sa inyo ang atong post kahapon. Ayan, nakapag-post tayo kahapon. Hindi ako nag ano, nag-live video ha, nag-live dahil busy po si Boss Thor. So, ah, nag-post ako sa community guys. So, amo ni siya ang atuang gihatag na combination. No? So, ayan. Today's probables all nation bet two days, no? So, pwede po ito tayaan dalawang araw, ha? Sa ganahan lang kaning atong five to zero kaning ah, nindot niya tong five to zero mga boss, no? Kaning uh, combination sa all nation five to zero. So muntik tayong manalo dahil uh, ang resulta sa alas singko is nine zero five, no? So ang atuang five to zero. Pero congrats dahil nakapanalo po tayo ng last two. Ayan yung last two natin, fifty. fifty zero five, no? Baliktaran. So panalo po tayo og last two. So nagpost din po tayo diyan. Ayan po ang ating uh, uh, puntahan natin guys, no? Puntahan natin ato ang Facebook page. Okay, so muna siya tong Facebook page guys. So dalawa to. So piliin niyo pong itong maliit na mister, yung R. So ito po yung ating ginagamit na page ha. Ayan, so meron na tayong sixty-six followers, bago lang kasi ito. So ito guys, ang atong uh, numero na gipost. Ayan, so maayo na lang nakalasta, no, five zero zero five kasi nagresulta nine zero five po sa alas singko. Ayan o, nine zero five. Okay, so muna itong uh, Facebook page mga boss ha. Ayan, ang resulta is nine zero five. Ayan o. So kahit papaano naman nakapaglasto tayo dito. Dahil binigay po natin dyan sa lasto, nagpost po tayo dyan ha. Ito yung post natin, September twenty-one. Try natin, no? Sa musabay lang, five two zero, five two eight. Sa alas singko naglabas is nine zero five. So kahit paano, lasto pa rin tayo mga boss. Ayan o, fifty. Pasok ang atong lasto ha. Okay, so balik tayo dito mga boss sa ating whiteboard. Dahil meron tayong magandang uh, numero ngayon.
So by the way nga pala guys, sa alas singko, dahil nagbigay rin po tayo ng numero ay sa alas nuwebe, last draw. Uh, may na tong gihatag na last draw guys, no? Sa nine P M, try lang sa musabay, uh, last draw nine P M. So ang akong numero is nine one six. Target rumble, ang atong depensa is nine four six ug one four nine. So ang resulta is nine four two. nine four two, uh, nine two four ang resulta guys, nine two four, no? Muna siya akong gihatag, nine two four ang resulta. Tingnan po natin ang official result. Balik tayo dito sa atong mga ano. nine two four ang resulta. Sayang kung nag nine one four, panalo sana tayo ng rumble. So kahit pa paano nag-post tayo mga boss. Ayan oh, nine two four ang resulta. Ah, uh, yung nine two four. six digit naman to sa kabila. Yan, ito yung official result sa tatlong draw po, no? Sa Swertres Lotto National. So muntik natin itong tamaan, nine four six ug nine, uh, nine one four, no? Rumble unta kung uh, dagan lisod pa jud, no, sa atong uh, kombi na gihatag nato sa atong depensa, no? So sige lang. Dahil uh, dito tayo sa Linggo, Sunday, September twenty-two, twenty twenty-four. Okay, so ang atong guide today mga boss, so sabay lang ninyo kung namoy kursunada sa akong kombi nga ibutang sa atong uh, whiteboard. So muna siya atong uh, guide na uno, tres, eight at sais. So manang upat, no, na posibleng mag-race ngayon sa linggo. Okay, so ang atong best number na ito mga boss. So syempre magpapitsa guide ako dito. Ang atong papitsa guide syempre uno ha. twenty-two plus nine, eleven. So papitsa naton si uno. So pwede tayo dito mag eighty-one all or thirty-eight all. So dito tayo guys, no, sa atong uh, best number na si tres at eight. So pwede tayo dito mag-pair. Pwede tayo mag-pair dito. Ang atong best pair ha is eighty, eighty-one. Okay, so pwede dito guys thirty-eight all at eighteen all. O, muna akong best pamares, no? Na thirty-eight at eighteen. So partner na lang ninyo mga boss sa zero to nine. Sa basta thirty-eight all at eighteen all tayo. zero to nine ha. Okay, so kung meron kayong pamares dito guys, so pwede po ninyo parisan kaning thirty-eight na to or eighteen all ha. So dito po, dito po tayo mga boss sa ating combination. So apat lang tong kombinato mga boss, apat lang to. So kaning five to zero mga boss, so pwede, pwede ito, isingit ko lang to ha. So ito guys, ang binigay ko to kahapon na five two zero. So pwede ito five zero two. Ito guys, sa ganahan po ninyo sa baba, pwede po natin itong uh, patdan, no, two days, two days, no, two days. Halimbawa ngayon sa linggo, pwede po ito sa Lunes. Kaning five two zero at five zero two. So kusog ni guys sa Lunes, ha.
Okay, so pwede po ninyo ito idiretso. Itong five two zero at five zero two. Siyempre guys, i-target rumble lang natin. Baka mabaliktad ang atong gihatag na kombi. Okay. So, siningin ko lang po yan mga ba-, mga boss ha, sa atong, uh, five two zero. Target rumble po yan. Okay, so dito tayo guys sa atong pabonus. Ganahan po kayo sa pabonus. First combi, meron tayong eight seven three. eight seven three. Target rumble. Pwede ito ninyo guys, no, sa alas dos, kusog ning numero sa alas dos at alas singko kaning eight seven three ha. So next, ang atong second combination is one seven three. Mogihapon target rumble, kusog ni sa alas dos, alas nuwebe. So maganda ito tayaan guys, ito ha, two P M at nine P M. Itong one seven three, ito namang eight seven three na to. So kusog ni sa two P M at five P M. Okay, so last two na lang ninyo sa eight seven three na to. Last two is seventy-three, seventy-eight at eighty-three, thirty-eight. Sa kabila, same din, seventy-three, seventy-one, o thirty-one. So, muna siya itong mga last two. Sa ganahan lang sumabay sa atong, uh, eight seven three guys ha, at one seven three, target rumble po natin yan. So, gwapo rin to guys dahil, uh, thirty-eight all po tayo. Ito po, ang aking partner si seven. Kasi si seven guys, missing number. Baka lumusot si seven ngayon sa alas dos. Okay? So, paningit lang na ako na si seven mga boss. Isulod ko lang si seven kasi missing number po natin. Okay, so next tayo sa ating V I P na numero. Kopyahin na lang ninyo mga boss at isulat, screenshot ninyo sa atong V I P number. Kumpletohon na to para kumpleto na panalo. <laughs> Okay, so muna isa guys ang atong, uh, V I P na numero. So mga ito yung, uh, sinala natin, no. So kayo na lang po ang mamili guys ha, kasi apat lang po ito, napakalita naman to, halos, uh, limang, uh, numero lang tong aking, uh, kinuha sa zero to nine mga boss. Okay, so meron tayong eight three one. First combi eight three one. Target rumble. So last three na lang ninyo itong eight three one, thirty-one, thirty-eight at eighty-one. Okay, so kusog ni mga boss, two P M at nine P M. So, kusog ni sa two P M, maganda ito pa on the spot na eight three one. Pwede po natin itong banatan sa alas dos. Pag di siya maglabas, balik ka sa alas nuwebe kaning eight three one nato. So, muna siya ang uh, combination mga boss, ang kusog sa alas dos at alas nuwebe. eight three one. Next combination, meron tayong eight three six. Mo gyapon target rumble, baka hindi maplastada nato sa atong gihatag na kombi. Kaning mga boss, i-play natin to all draw. So dito guys, two P M, five P M at nine P M draw. So kusog ni sa eight, sa two P M, five P M at nine P M. Kadalasan lumalabas to sa alas dos, alas singko at alas nuwebe, ha. So ito guys, siyempre kung ganahan po kayo dyan sa eight three six, last two ninyo. Kaya may panalo po ang last two. May panalo ang last two po dyan. Okay, so muna siya mga boss, ang atong official po na numero, malit lang yan, apat. Okay, kung wala po tayong pahabol mga boss, matik, balikan lang atong kombi, may mga oras po yan, tanawan na lang po ninyo. So muli mga boss, kita-kits na lang po tayo bukas. Kung meron man tayong uh, pahabol, mag-post na lang po ako ha. So muli, maraming maraming salamat. Ay kalimot pag like ng ating video mga boss, at syempre kung mga membro mo guys, sa mga meron kayong mga public group nga pala na sinalihan, pwede po ninyo guys ibahagi, i-share po natin ang ating mga proba boss. Yawat na makachamba, so daghan ang ato ang winner. Malay po natin, no? Baka tayong ngayon uh, linggo, Sunday, makabugha ta, makachamba sa, sa target. Agoy, talaga sana makatarget ta, target guys, no? Kahit lang last to matarget natin, happy na po tayo. So yun lang mga boss, at uh, maraming maraming salamat po sa inyong mga panonood kay Boss Thor. At syempre guys, alam nyo na po ang ating uh, Facebook page ha, suportahan na lang po natin dahil wala pa tayong one hundred ang atong followers. So si Mister Thor Guide mga boss, mamaya kita-kits na lang po tayo kasi magla-live po ako sa Facebook page. Good luck mga boss, and kita-kits na lang po tayo tomorrow. God bless. Peace out.